Nagikusgan ang radyo, Dong Erin. Unsa ka tinuod nga unsa man gipangyaw ni RadyoMaN Misel og ni Dong Erin nga iagi na sa e-wallet?
E-wallet.
Unsa man ang e-wallet?
O kana day, mao na pangutana day.
Sige.
Unsa na nga proseso?
Ato hinay-hinayon, mintras nag-view mo, comment lang, basahon ako karon, mga kasama.
Sige daw, Bing.
Mas pasimplihon, mas papaspason sa Department of Social Welfare and Development ang paghatag og ayuda ngadto sa mga 4Ps beneficiaries pinaagi sa e-wallet, Dong Erin. Mao ni ang gisulti ni DSWD Assistant Secretary for 4Ps and National Household Targeting System nga si Marites Maristela. Nga ilaha kunong plano karon nga makaangkon og sakto nga digital financial literacy.
Okay.
Okay? Ang mga 4Ps beneficiaries kana sa ilusad nga programa, ang tawag sa programa, mga ma'am ug sir, Ipanalo ang Kinabukasan.
Ah, di basta-basta no pangalan.
Diba? Oh. So e-wallet, Panalo, panalo, mga kasama.
Panalo, panalo.
Why pill din race 4Ps? Ay, kalami sa kuha, no? So, karon nakipag-coordinate na, Dong Erin, ang DSWD. Ato na lang nahinganlan. Of course, the very well-known GCash, Maya, Land Bank of the Philippines, ug uban pang mga private sectors.
Kana day.
Parang inyong mga beneficial, inyong mga cash out, mga dawatonon.
Yes, oo, mga receivable ninyo.
Oh, di basta-basta receivable. <laughs>
Mga benepisyo, benepisyo.
Oh, mga benepisyo inyong mga gilauman.
Gilauman.
<laughs> Ay, inyo naging makuha, mga kasama, sa dali na kay pamaagi. So, ngano mang gihimo nila ni nga programa?
Sige daw, day.
E-wallet meaning nanay, tatay, dili na tong katong manual-manual nga, di ba? Or sa asa ba ninyo kwaon or sa, of course, ATM na aman kay basig maprint ang ATM.
Mao gani.
Kaning mga GCash dali na lang na. Bisag dili ka makagunit og kwarta, matik na imong masend-send gamit na imong cellphone. So, tumong sa DSWD, sumala pa, ang imong accessible, of course, paspas. Bisag cellphone lang, di na kinahanglan, di ba kung ATM, Dong Erin, moadto pa ka sa kuan, ATM machine, o pa ka, or siguro pwede man cellphone, pero di man pod tanang nanay tatay kay medyo kuti baya pod kung sa app, di ba?
Paspas, Madto pa ka sa ATM booth. Machine. Bitaw.
Sa app sa bangko. Pero kani mas dali, mas naa silingan.
Silingan lang.
Di ba? Mopalit ka sa palit kag bugas.
Ah, kuan day, Accessible kay day.
Gani man, no? So, syempre, palit kag bugas niya. Mare, papalit ako og half kilo lang na bugas. I-GCash lang ako. Ah, di ba? <laughs> Kuya, mas bugas, ha?
Ano, so naman ni silingan, cashless naman kayo ta. Ah!
Cashless society, ah, di ba basta? O nya, on time. Oh, on time po, no?
Bitaw.
Nya, convenient.
Bitaw, day.
Para sa mga 4Ps beneficiaries nga makadawat og ayuda.
Dili na magpaabot paabot na mga labi na mga 4Ps nga mga senior.
Yes.
Delikado kay maglinya-linya nga init kay katong panahon karon.
Oh, ana.
Delikado kay day.
Murag na papanahon na gyud ni.
Heat stroke.
Paspasin ninyo DSWD, ha?
Paspase, paspase kay panalong panalo gyud.
Oh, Di basta-basta.